Ay, ako po si Roldan, no? Ito, no? Naka left side po tayo para yung parang kung mag-guitar ka, guitar din ako, is mag-mirror tayo, no? Makita mo, parang mirror lang. So, tanong, no, sa comments kung paano ko daw na kuha, no, yung mga music, no? Eh, ganito po 'yon, no? I-simplify natin. So, kung makita ninyo, may mga sulat-sulat tayo dyan. Tapos, ini-erase, no? Just to simplify. And nagre-record ako sa gabi, no? Sa gabi. Kaya hindi ko na saksak talaga ito kasi maingay na. At the same time, hindi lang ito, no? Kung makanyo. Meron tayong keyboard dito. Kaya play and talagang yung content is to simplify things. And meron tayo dito mga songbook sa piano. No? And kung ano, ito makita nyo, i-change natin yung mga notes. Yan. Ano, para madali lang siya talaga at may basis. No? And meron pa dito. Marami tayong mga kinukuha natin sa flute, violin, kalimba, piano, and diretso sa guitar kasi para simplified. And yung ginagawa ko is pwede sa acoustic, okay? Pwede din sa, ito pala, meron pa dito, no? Ito ay lumang-luma ito. I think early year 2000 yata ito. Published. So, makita ito. Okay, Metro Manila. No. As in, lumang-luma na talaga ito, no? At marami kami nito dati. Ito na lang yung natira sa akin. And yun, no? I-simplify natin. Pag wala dyan, titingnan natin sa internet yung mga free, no? Free na notes. Yan. Minsan kasi nagsha-sharp sila. Tapos key of B flat, key of ano, D, A. So i-adjust natin sa yung saan yung mas madali, no? And minsan kinukuha natin di, bakit daw kinukuha ko dito sa fifth fret? Kasi po letter E ito, no? So ito naman is A. So basically Ionian mode yung ginagamit ko kasi yun ang pinaka simple, okay? So E, ito naman ay A. So dito yan siya. So overtone lang siya. So kung anong ginagawa ko dito, pwede din gawin dito. Pwede din gawin dito, pwede din sa open. So basically, Octave octave lang, no? So ito ay A, B, C, D, E, right? So high, lower note niya is E dito or fourth, or minsan pwede natin kunin dito sa B, no? Do, re, mi, fa, sol, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, re. Pwede, no? So, okay dito, pwede dito, pwede din dito, pwede din dito. Isang pattern lang po para hindi masyadong complicated, no? So, bakit nagawa ito? Kasi yung tawag dito, yung Christmas party, yung mga show and tell, okay? Ang isa ay may acoustic guitar, ako naman is may electric. So nag ano kami, no, nag chords siya. Then ako naman ay nag-play ng Christmas song. Christmas song yun, Joy to the World. Kalimutan ko na. Yeah. So, nakalimutan ko talaga kung ano yun. Pero pag mayroon tayong mga ganito, mga notes, yan, legal basis, mga base, no? Mga notes natin. So, yun, it helps, it helps. So, ang gagawin na lang is i-memorize yung anong gusto niyo kanta. And meron tayong upcoming, yung Kenny G. Yung gina, ano ko pa, gina-transcribe ko pa yung hindi na. Yun, no? Kinaayos-ayos pa. So, upcoming yun, no? And sooner or later, lalabas din yan. Ayusin ko pa. Thank you.